Bessie, okay ka lang?
Paano ako magiging okay? Eh, hindi ko nga alam kung ano pang nangyayari sa anak ko.
Andun na yung doktor?
I have good news for you.
Mami! Mami, natakot po ako!
Huwag ka nang matakot. Huwag ka nang matakot. Andito na si Mommy, ha? Don't be scared. Don't be scared. It's okay. It's okay.
Ayoko po pong mamatay, Mami!
Hindi ka mamamatay. Ikaw naman kasi anak eh. Bakit ka ba pumunta-punta doon?
Si Larah po. Siya po may gawa ng lahat.
Lizzie, huwag kang magsinungaling.
Hindi po ako nagsisinungaling.
Bessie, saan ka pupunta?
Nay, mabuti na lang po at ligtas si Lizzie.
Oo nga, anak eh. Tuwan-tuwa rin ako nung sinabi ng doktora. Ah, yun ang Bessie mo. Bessie!
Ninang, kamusta po si Lizzie? Pwede ko po ba siya makita?
Umalis na kayo.
Po?
Saan?
Sinabi sa akin ni Lizzie na si Larah daw ang may pakana ng lahat. Kaya napahamak ang anak ko dahil sa kanya.
Hindi po totoo yan.
Hindi naman natin alam kung anong totoong nangyari.
Anong gusto mong sabihin? Sinungaling ang anak ko? Sinungaling si Lizzie?
Tama na! Tama na! Please, huwag tayo mag-away dito.
Umalis na kayo! Alis!
Ofi, sige na. Mauna na kayo sa bahay.
Oo. Larah?